Pang-shoot ng video. So, Merry Christmas po sa inyong lahat at prosperous Happy New Year. Today is <laughs> today is uh, ano, yung batang gwapito ko is turn twenty-eight months.
Tap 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 tap. Kaka.
Uh, yes, twenty-eight months na po siya ngayon.
Kaka mama.
December twenty-seven. Pero last week kasi nilagnat siya at nag nagpa ano ako, nagpatimbang.
Da. Bye. Da.
Dinala ko siya doon sa center. Nagpatimbang ako sa kanya. At sad to say, bumaba talaga yung timbang niya.
Da.
At the age of twenty-eight months, dapat sana yung timbang niya ay nasa na, ano na, ten or eleven kilograms, ganun yun.
Da. Da.
Sa normal, or twelve, ganun.
Da.
Hello guys! Good afternoon! Kumusta po kayo lahat? <laughs> Medyo matagal-tagal na kami hindi nakapag-upload. I think more than one week kasi nga sa kabisi at saka wala na akong magandang internet connection at saka magandang phone na pang, pang shoot ng video.
Dang da.
So, Merry Christmas po sa inyong lahat at prosperous Happy New Year. Today is <laughs> today is uh, ano, yung batang gwapito ko is turn twenty-eight months.
Tap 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 tap. Kaka.
Uh, yes, twenty-eight months na po siya ngayon.
Kaka mama.
December twenty-seven. Pero last week kasi nilagnat siya at nag nagpa ano ako, nagpatimbang.
Da. Bye. Da.
Dinala ko siya doon sa center. Nagpatimbang ako sa kanya. At sad to say, bumaba talaga yung timbang niya.
Da.
At the age of twenty-eight months, dapat sana yung timbang niya ay nasa na, ano na, ten or eleven kilograms, ganun yun.
Da. Da.
Sa normal, or twelve, ganun.
Da.
Pero yung timbang niya is nine point, ano, nine, nine point seven pa rin.
Da. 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 Da.
Tsaka yung height is eighty-eight centimeter.
Da. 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 Da.
So, yung result is severely underweight talaga siya. Napakahirap talagang habulin.
Baka.
Pero mas, yung importante sa akin ay hindi siya sakitin. Ganun. Hindi siya lagi nagkakasakit at normal siya na bata, walang diferensya. Yun, blessings na yun sa akin at napaka-importante talaga. Yun, para sa akin. Balang araw siguro ma-achieve niya yung normal na timbang. At saka, palit-palit na ako ng vitamin sa kanya, ng mga uh, dapat, ano, yung mga sinasuggest nila na ipapakain, ganun, ay pinakain ko na rin.
Da.
At saka meron na din siyang feeding from the government, but still, it's not working.
Da. Da. Da.
At pinacheck ko na rin siya sa pedia noong ano pa lang siya, two months old. Halaka, guba na. Ay naku, sinira na niya. Pinacheck ko siya sa pedia noong two months old pa lang siya. Niresetahan siya ng vitamins. Ano, still did not work. Siguro namana niya talaga to sa tatay niya kasi yung tatay niya, payatin din nung bata pa. At saka sabi din ng doktor at Uh, pumunta sila dito sa bahay namin kasi nga worry sila baka daw ano matulad yung anak ko sa isang bata dati na natapok sa K M J S na taga Santa Fe na parang butot balat na lang talaga. Pero hindi naman, iba to yung sitwasyon kasi wala na talaga siyang nutrients at kumakain yun ng ano, tawag dun, buhangin. At ang sabi sa akin ng doktor, nag-background check sila mula nung pinagbubuntis ko siya. Ay baka daw sa stress kung buntis ako. Stress talaga ako nung nabuntis ako, pero I'm still thankful at lumabas siyang normal kahit kulang sa timbang, walang diferensya sa kanya, okay naman. First trimester ng aking pagbubuntis ay stress talaga ako kasi nasa work ako, anong duty ko minsan umabot pa ng fifteen hours. fifteen hours nakatayo lang, minsan kulang-kulang pa sa kain. Pero inalagaan ko yung sarili ko sa mga healthy foods, mga fruits, veggies, at saka nag-search din ako sa Google. Siguro nga napaka-importante talaga ng dapat healthy ka nung bun-, nung nagbubuntis ka, at saka dapat alagaan mo yung sarili ko, hindi ka ma-stress kasi baka pagsisisihan mo yun paglabas ng baby mo, maapektuhan kasi sila kasi connected yung nanay at saka sa bata.
A B A B A B A B A B A B A B.
Sa atin sila kumukuha ng resistensya. Especially yung first trimester talaga kasi may ano pa, may possible, may possibility for miscarriage. Dapat talaga mag-ingat and kumain ng mga masusustansyang ano, pagkain. Yes, uh, yun ang sabi sa akin ng doktor na maybe it's the one of the cause na bakit siya, ano, bakit ganito yung sinapit niya.
Come na bye budget.
Hmm. Bakit ganito yung sinapit niya na naging underweight siya. Sa, sa akin, ano, uh, malungkot kasi hindi mo ma, uh, maiwasang maikumpara, may magkumpara sa kanya sa ibang bata.
Come bye budget.
Pag anak ko ganito, pero iba-iba naman yung development ng mga bata, di ba?
Bye budget. Bye budget.
Oh, two years old na siya. twenty-four, tayo ka, bibi, tayo. Oh, yan. Payatin talaga siya, guys. Pero, ano, ano naman siya, tawag dito, ah, active. Maano, ma-, malikot, ganun. Siguro sa mga vitamins na lang yun na, ah, pinapainom ko sa kanya. Kasi nagpalit-palit ako ng vitamins, iba't ibang vitamins na lang <laughs> pinapainom ko sa kanya. At mini-make sure ko talaga na healthy yung pagkain niya. Laging may ano, may protina. Kung kaya, yung three varieties of food, mayroong go, mayroong grow, at saka glow. Yan, guys. At yung payo ko sa mga nanay lang ha, pag buntis kayo, huwag talaga kayong magkaka-stress kasi ma-affect talaga yun sa baby. Lalo na yung Sa stage na development pa ni baby sa first and second trimester, napaka-importante talaga yun kasi yun yung mga ano, uh, progress ng pag-develop para ni baby, yung sabi sa akin ng doktor. Yun. At saka dalawang doktor na yung tumingin sa kanya.
Dok. Tuy.
Uh, pinuntahan talaga kami dito sa bahay kasi ano yun ng government.
Ayatok.
Uh, tawag doon, may ano yun ng government, parang program na dapat ay wala ng underweight na baby. Oo. At saka parang dito din sa daycare center meron din siyang ano, may mga libreng food na binibigay pero hindi niya magugustuhan. Ayun, nasuka siya kasi siyang suka doon. Kaya itinigil ko na lang yung mga sam, ibang ibinigay na lang nila yung uh, pinapakain ko gaya ng itlog at saka yung iba pang mga pangangailangan niya.
Itlog.
Yung the rest ako na lang yung mag-provide syempre. Huwag niyong iasa sa iba yung kalusugan ng inyong anak. Dapat tayo mga nanay ay kumilos din tayo. Obligasyon natin yun para maano yung ating mga anak. Maganda yung kanilang paglaki at saka yung development nila. Mga mommies at daddies, especially sa mga asawa ha, huwag niyong bigyan ng stress, lalo pag buntis yung mga asawa ninyo. Huwag niyong lagi bigyan ng stress na maaaring ikakapahamak ng anak ninyo sa sinapupunan. Kasi napaka-importante talaga na healthy si baby, healthy si mommy, at healthy din si baby.
Ina. Na.
Yun guys. Every ano, parang ngayon every week nang inaano yung timbang niya. Almost every week nang minomonitor yung timbang niya. Kasi nung nilagnat siya ay bumaba talaga yung timbang niya guys. Umabot na siya ng ten noon, ten point one, ngayon bumaba ulit sa nine point seven. Nakaka-stress guys. Ang hirap talagang habulin pero mas importante sa akin, kahit ganun siya ay ano, malikot, ano, matalino siya ang bata. Count ka nga one to, one to ten. Kaya na niya mag-count ng alaka. Kaya na niyang mag-count ng one to ten, ah, one to eleven guys at the age of two. Um, makaka-recognize na siya ng mga colors, ng vehicles, tsaka yung alphabet. May, kaya niyang kantahin pero minsan may laktaw. O, diba? Matalinong bata, guys. At uh, yun lang talaga maipapayo ko sa mga nanay, especially sa mga nagbubuntis, especially sa mga first time mom. Mag-ingat kayo, dapat alagaan yung sarili ninyo na huwag kayong ma-stress. Uh, kumain kayo ng magagandang pagkain, gulay, especially yung mga green leafy food. Kasi yun yung mag, uh, magpapadevelop ng brain ng ating mga anak.
Finish. Finish na.
Malunggay, ano, mga green leafy food. Uh, sa mga ano naman, Yung tokwa, ganun, gatas, uh, fruits, at saka merong mga ano din na hindi lahat ng masustansya ay pwede niyong kainin. Meron din pinagbabawal na maaring makakause ng miscarriage sa first trimester.
Baka di di da
Ay yung ano daw, pagkain ng pinya, hindi daw ba, hindi daw pwede yon.
ta
At saka yung ano, yung iba umiinom ng ano, ng malunggay.
pa
Yung uh, alam niyo yung ugat, nakapanood ako dati sa may programa ng isang doktor na ano yun, maganda yung ugat ng malunggay as ano yun, parang tea, gagawin yung tea, maganda yun sa katawan, pero hindi pwede daw yun sa buntis kasi mayroon siyang component na magkaka-cause ng miscarriage, especially ikaw ay nasa first trimester pa lang.
pa mun bunti buntin
Diyan pa kasi, diyan uh, ang stage na yan, diyan na madal, maano, pag hindi ka nag-iingat, madaling maano mag-miscarriage.
bustis budus ha koi budus koi
So take care. Uh, wag uh, gawin ang lahat, especially yung mga mister, wag niyong bigyan ng stress ang misis ninyo.
bidus ah
Yan. Kasi yung mga healthy foods nakikita lang sa paligid, hindi maaring mahal siya, hindi na hindi not necessary na bumili ka.
koi bidus koi bid bid bid.
Andyan. Kung sa protina naman, hindi nyo kaya ng ano, ng mga karne, mayroong ang beans ay mainam sa protina. Sa yung munggo, itlog, mainam siya sa protina yun guys. Dapat sa mga buntis daw, yung three varieties of food, nandyan siya every meal. Yung go, grow, at saka glow. Ayan. At saka, kung maaari, kung kaya ninyo, mag-vitamins kayo, magpa-check kayo sa O B. Oh, mag, mag-ano sila ng vitamins para healthy ka, healthy din si baby. Kaya yun lang guys, sana may natutunan kayo sa akin, especially sa mga moms. Okay, hanggang sa susunod naming vlog, maraming salamat po sa inyo. At saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe our channel, like, comment, and share po. Hanggang sa susunod, Merry Christmas and a prosperous Happy New Year po sa inyong lahat. Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Bye-bye! <laughs>